Tataas na naman ang presyo ng kuryente ngayong Nobyembre. Inaprubahan ng Energy Regulatory Commission ang panibagong dagdag singil sa fit-all tariff na nagkakahalaga ng zero point two zero seven three peso per kilowatt hour na dating zero point one one eight nine peso per kilowatt hour. Ano ba yan? Para saan ba itong fit-all tariff na sinisingil sa ating mga consumers? Ito ang bayarin sa renewable energy. Alam nyo, wala naman po sanang problema sa dagdag bayarin na ito, lalo na kung mapupunta naman ito para sa kagalingan ng ating kalikasan. Pero sadyang mahal na ang presyo ng kuryente sa ating bansa. At bakit sa ating mga ordinaryong consumers pa sinisingil ito? Eh kung hindi sa consumers, kanino dapat singilin? Ewan ko, bakit sa akin mo tinatanong? Eh ordinaryong consumer lang ako. Ang merong sapat na kaalaman at expertise para sagutin ang mga bagay na yan ay yung Energy Regulatory Commission at ang Department of Energy. At sila ang may pangunahing mandato para magkaroon tayo ng solusyon sa problema nating mahal na presyo ng kuryente.